Oh. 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 Oye Paul Paul ka! Paul Paul oh sigi Paul sigi oh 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 Oy, oh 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 uh. ah. oh oh paun! Paun? Paun oh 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 eh. oh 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 eh. oh oh Paul. oh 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 paul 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 Traveling ka pare Traveling ka trabiling ka oh, bayong pre oh traveling ka oh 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 uh. Oh. Uh. oh aray oh ah. uy uy layo luto paul aray ko entayo mo na menteri oh aray uy oh oh uh. uh. paul oh paul Pinutulak mo no, ako. Ay, mo naman pare. Pinutulak mo ako pare. Hirap sa iyo, daya mo eh. Sige, filter Pitro free, Pam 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 pam. Wala ko, wala ko. O sige, mo. Bihira ka, maduga ka talaga. Nakita mo, tinutulak mo ako, hinahawi mo ko eh. Oh. Oh. Ay! Oh. Ay! Oh. Ay! Oh. Ay! Oh. Ay! Oh. Eh. Ay! Paul, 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 pre, Paul. Paano magpa-Paul? Ibulak ako eh. Paul, siko, siko, pre, siko, siko. Ang bihira. Saan ka natinamaan? Dito, oh, well, sigo, pre, sigo. oh. Oh, wala ko, siko, pre, siko. Ang dugaw ka pa talaga, pa pa, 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 pare. na pa kita napapansin. Duma, Paul Paano, pa lang, Paul pare, pa, pa, eh. pa, pa, kasi tinamaan ako eh. Personal yun, pre. Eh, hindi ka naman nagtatala ng bula. Ikaw ang magpa-Paul eh. Ay, siko, pre, siko, siko. Hoy. Paul, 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 Paul. Paul, Paul bola ako, pare. oh.